Kahulugan ng pag-iyak ng sanggol sa panaginip. Ang panaginip ng isang umiiyak na sanggol ay kumakatawan sa ilang mahahalagang aspeto ng buhay na iyong nakalimutan. Nakaramdam ka ng kalungkutan. Lately, akala mo iniiwan ka na ng iba. Ang panaginip na ito ay nagsasaad na hindi mo natupad ang ilan sa mga bagay na iyong pinlano. Ang panaginip tungkol sa umiiyak na mga sanggol ay medyo nakakalito, lalo na kung ikaw ay isang babae. Iniisip ng karamihan na ito ay may kaugnayan sa pagiging ina at pagbubuntis. Upang maunawaan ang higit pa tungkol sa mga sanggol na umiiyak sa mga panaginip, kailangan mong pag-aralan ng lubusan ang mga panaginip na ito. Ang kritikal na dapat tandaan kapag nananaginip ka ng pag-iyak ay ang reaksyon ng katawan sa iba't ibang oras. Maaari kang umiyak ng masaya at malungkot. Kadalasan kapag umiiyak ka, maglalabas ka ng emosyon. Ito ay isang pagtatangka na harapin ang pagbilis ng daloy ng mga damdamin na nagmumula sa isang partikular na serye ng mga kaganapan. Sa kaso ng mga sanggol, ang namumukod tangi ay ang reaksyon sa pag-iyak sa tuwing may mali. Ang mga sanggol ay walang paraan ng komunikasyon maliban dito. Ito ay isang hindi paganap na aspeto ng pag-unlad ng tao. Ngayon, tignan natin ang ilang mas tiyak na mga panaginip upang mas maunawaan mo ang mga palatandaan ng pag-iyak ng isang sanggol sa mga panaginip. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng sanggol na umiiyak. Kung makakita ka ng isang sanggol na umiiyak, nangangahulugan ito na isinasantabi mo ang ilang kritikal na aspeto ng iyong buhay. Kapag naramdaman mong nag-iisa ka, iniisip mong hindi ka pinapansin ng ibang tao. Ito sa huli ay nakakaapekto sa iba't ibang aspeto ng iyong buhay. Ang kalungkutan ay talagang isang kakilakilabot na bagay. Maaaring hindi mo rin matugunan ang mga inaasahan na iyong pinlano. Ang natitirang pakiramdam ay isang pagkabigo. Mukhang isang medyo komplikadong larawan, ngunit maaari mong ayusin ito. Ang kailangan mo lang gawin ay pag-isipan ang sitwasyon, subaybayan ang mga kahihinatnan na maaaring magresulta mula sa iyong mga aksyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makarinig ng iyak ng sanggol. Ang pag-iyak ng isang sanggol sa isang panaginip na hindi mo alam kung saan ito nanggagaling ay salamin ng isang bagay na nakatago. Meron kang mga kasanayan at talento na hindi mo alam at hindi mo pa nasanay.
Maaaring mayroon kang pambihirang talento sa mga aktibidad o propesyon na hindi mo pa nagawa noon. Kung hindi ka maglakas loob na subukan, maaari kang dumaan sa buhay nang hindi alam kung ano ang tama. Ang susi sa pakikibagay ay ang pag-alis sa iyong comfort zone at subukan ng mga bagong bagay. Alam mo ba ang mga aktibidad na noon pa man ay gusto mong gawin, ngunit wala kang lakas ng loob? Oras na para kumuha ng pagkakataon at subukan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa hawakan ang isang umiiyak na sanggol. Ang pagdadala ng umiiyak na sanggol sa isang panaginip ay nagpapakita na makakahanap ka ng isang bagong proyekto para sa iyong buhay. Gayunpaman, may pumipigil sa iyo at ang magandang kinabukasan ay maling akala lamang. Ang pag-iyak ay nagpapakita ng kakulangan ng atensyon at pangangalaga. Ang pakiramdam ng pagiging inabandona ay ginagawang hindi ka makaalis sa iyong comfort zone. Ito ay isang kahilahilakbot na larawan dahil isang bagong proyekto ang kumakatok sa iyong pinto. Para sa seguridad sa hinaharap, dapat kang maging maingat sa iyong mga layunin. Ang bagong proyektong ito ay mangangailangan ng maraming pagpaplano kung gusto mong magtagumpay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang bagong silang na sanggol na umiiyak. Kung nanaginip ka ng bagong panganak na sanggol na umiiyak, nangangahulugan ito na dadaan ka sa mas masakit na sandali sa iyong buhay. Kapag mayroon kang mga problema sa pang-araw-araw na buhay, ito ay normal at hindi isang dahilan para sa kawalan ng pag-asa. Mag-ingat sa sandaling ito at huwag masyadong umasa sa iba. Kailangan mong malaman kung paano sukatin ang antas ng iyong mga pangangailangan at hindi maging pabigat sa mga kaibigan at pamilya. Ang pinakamagandang bagay sa puntong ito ay ang pag-unawa at paglalaan ng oras para mas makilala ang isa't isa. Masiyahan sa oras kasama ang mga mahal sa buhay at maglaan ng oras upang palakasin ang iyong ugnayan sa mga taong gumagawa ng pagbabago sa iyong pang-araw-araw na buhay. Ang panaginip ng isang sanggol na umiiyak sa kapanganakan ay isang indikasyon din ng mga makabuluhang pagbabago sa iyong buhay, sa personal at propesyonal na panig. Ang panganganak ay kapag ang lahat ay nagbabago sa buhay ng isang babae, ito ay ang pagdating ng isang bagong miyembro ng pamilya. Suriin ang iyong buhay ngayon at alisin ang lahat ng masasamang impluwensya na maaaring hadlangan ang iyong paglaki.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang may sakit na sanggol na umiiyak. Kapag nanaginip ka ng isang may sakit na sanggol, ito ay tanda ng makabuluhang emosyonal na paghihirap. Ang imahe ng pag-iyak ng sanggol ay nauugnay sa mga damdamin na iyong pinananatili. Ang emosyonal na stand-off na ito ay nangangailangan ng espesyal na atensyon mula sa iyo. Dapat kang magkaroon ng determinasyon na malampasan ang mga paghihirap. Ang aming pinakamahusay na tip sa ngayon ay tumuon sa iyong mga damdamin at kung paano mo pinangangasiwaan ang mga ito. Ang bawat tao ay may kanya-kanyang paraan ng pagharap sa mga problema at kailangan mong maghanap ng mga solusyon sa iyong mga tanong. Kung kailangan mo, maglaan ng oras upang galugarin.